Okay, ayan na mga kamukil, oh. Nagli-layout tayo kanina, no? Ang TV console to dito sa living area nila. Bali dalawa itong gagawin ko dito mga kamukil. Mayroon din sa loob ng kwarto. Bawat TV console o TV rack design, kanya-kanyang kulay, no? Kanya-kanyang accent. So ito dito, madalas makikita natin, nauuna yung cabinet. Sa paggawa kasi ng TV console mga kamukil, importante layout, no? Pwede rin hindi na tayo mag-layout sa akin mga kamukil, pwede rin titingnan ko lang yung wall, susukatin ko lang siya gaano siya kalapad. Pwede ko na siyang actualin sa paggawa kahit walang layout dito sa walling. Pero ito mga kamukil, nili-layout ko siya, pinapakita ko yung forma. Kasi yung kliyente natin dito nasa ibang bansa. So kailangan nyo muna makita yung forma. Kung sa forma pa lang, malalaman na natin kung ano yung kalalabasan, ano yung finish niya. So pinapakita ko sa kanya kanina para na sa ganun, pag makita niya, kung meron siyang gustong ipabago, mababago, no? So gaya nga ng nangyayari, nasa isip ko mga kamukil, may kunting pagbabago sa ginawa kong pattern o design. So sinunod ko yung gusto niya. Nung okay na, no, wala nang problema, go na siya sa design sa TV rack dito, sa TV console dito sa living area. Inimpusahan ko ng kinabitan ng WPC. So gagawin ko pa yung ano dito. Hanggang dyan lang muna yung WPC natin. Kailangan uunahin ko muna itong frame, no, dito sa likuran. Pangkakabitan ng ating TV, saka didikitan natin ng marble board. Tapos ang design dito mga kamukil, ma-open to dito sa likod, no? Pwedeng ma-open, no? Para may sekretong taguan dito. At the same time, kapag magka-troubleshoot yung wire, dito lang, i-open lang natin to. Ganyan. Yun yung gusto ng may-ari dito. So, ito na, no? Yung forma niya. Bali, yung cabinet niya, ito. Mula dito yung cabinet niya mga kamukil, oh. Mula dito, hanggang dun, sa gilid. Bali, apat na box yung cabinet dito. Apat na box. Tapos, magkakaroon tayo ng cabinet din dito, no? Open shelves lang siya. Itong part na to gagawa natin ng open shelves. Tapos magkakaroon tayo ng, siyempre kapag ka TV rack design, merong talagang shadow light. No? Dito sa TV magkakaroon ng shadow light. Tapos dito magkakaroon din tayo ng underlight, no, sa mga shelves natin. So, maganda tong pagkatapos nito mga kamukil. At makikita niyo to yung finish nito kasi ako talaga yung magfi-finish dito. Matagal na akong hinihintay ng may-ari dito mga kamukil na magtrabaho. So ngayon lang tayo nakabakante. Okay. So bukas, mapupuro ang gagawin ko bukas mga kamukil. Dito sa baba na itong pinaka-cut niya. Kasi hanggang dito lang yung WPC natin. Ito muna yung titirahin ko. Ayan. Papunta dun. Pero dito sa taas, ito, WPC din to dito. Hindi muna natin titirahin to. Baka kasi pag titirahin natin, hindi pa natin nagawa ng cabinet. Pag salpak natin, hindi siya magkasya. So kailangan, isalpak muna natin yung cabinet bago natin banatan dito ng WPC. No? Kasi yung WPC mga kamukil nakapatong sa cabinet natin dito. Ayan. So pag matapos ko to bukas dito na part, ayan, pati yan sa taas, panghuli to. And susunod natin gagawin, cabinet na naman. Oh, sa iba ding mga TV console na ginawa ko mga kamukil, nauuna yung cabinet, no? Ini-install ko muna yung cabinet, pagkatapos ng cabinet saka ko nagkakabit ng WPC. Ito kasi mga kamukil, inumpisahan ko na lang yung WPC kasi wala pa tayong board na magagamit dito para sa cabinet. Bibili pa ako sa linggo. Oh, mabuti na lang pagka dating ng board, tapos na itong WPC natin, kukunti na lang yung lalagyan natin. So yan lang mga kamukil, yung update natin sa trabaho. Thank you.